Pag-uusapan natin itong naipadala sa ating video na palatandaan ng bagay kayamanan na ibinaon ng mga Japanese Imperial Army. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ating i-analyze ito. Pagtulungan natin, pag-usapan natin itong kanya pong naipadalang video sa atin. Kaya tutok po kayo, panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang video na ito na kung saan ito ay susi sa pagtuklas ng mga itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army.
Welcome, treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong nakakamanghang video tungkol po sa mga itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army, Yamashita Treasure. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon na ating ibabahagi sa inyo ito pong video na ipinadala sa atin na naman ng isa po sa ating ka-treasure hunter na nakatuklas nito. Ito po ay makikita nating ginawa ng mga kamay ng tao. Gawa ng tao. Ito pong design, no, ng batong ito ay sadyang ginawa ng mga Hapon bilang palatandaan sa kanila pong itinagong mga gold bars, mga kayamanan po na ibinaon, no, sa buong bansang Pilipinas. Kabilang po ito pong kanyang natuklasan sa mga kabundukang lugar sa bansang Pilipinas, no. Maaaring sa Luzon ito, maaaring sa Visayas, maaaring sa Mindanao. Ito ay nasa isolated area, no, mga kabundukan. At ating i-analyze itong kanya pong natuklasan. Pag-uusapan po natin ito. Atin pong ibahagi sa kanya, sa inyo, ang ilan po sa mga kahulugan nitong ganitong klaseng sign markers bilang palatandaan ng mga Hapon sa kanilang kayamanang ibinaon. Sa makikita natin ay may disenyo ang mga bato, no? May mga nakaukit, may mga itsura, no? Ito ay sadyang ginawa talaga ng mga Hapon. Sadyang inukitan, may parang mukha tayong makikita doon po sa bato na naka-engrave na mga mata, At mayroon din siyang parang bibig na nakasaradong nakangiti. Ito po ay smiley face, no? Mukha ng tumatawa na may magandang ibig sabihin sa Yamashita Treasure. At atin po itong bibigyan ng pinakamalapit nitong kahulugan mula po sa Yamashita Treasure Code. At idagdag din natin ang ating sariling analysis. So makikita natin mukha nga ito, no? At yung bato ay hugis puso yan, mga ka-treasure hunter. At ang hugis puso nagsasabing tunnel treasure. Ito po ay nakatunnel. At tingnan natin ang disenyo po ng kanyang mukha. Ito po ay nakadesign ng parang letter D, letter C, at ang kanyang bibig ay letter C. Yamashita Treasure object sign yan. Bagay na itinago at letter C nga yung kanyang bibig, no? Na ang ibig sabihin ay nakatunnel ang kayamanang bagay na itinago. Posibleng may gold coins ito sapagkat may mata at may bibig, no? Ginto na mga gold na coins, gold coins, kumbaga. Ito nga ay nakadisenyo sa mukha ng bato ang triangular position, no? Naka-triangle yung dalawang mata at yung bibig, at itong bibig ay nakadisenyo din na posibleng sa creek, malapit sa creek, no? At ang kanyang design sa mga mata ay nagsasabing hanapin ang mga bato na nakaposisyon ng ganyang style sa gilid ng daanan or creek. Yun ang sinasabi. No, lumang daanan or creek. Yan po ang pinakamalapit niyang meaning. So, diyan sa mga disenyo ng bato, kung titingnan natin, diyan sa disenyo ng bato ay hugis puso siya na may mukha. Yan po ay mapa, pointer ng kayamanang ibinaon ng mga Hapon, no? Palatandaan talaga yan. So, ipinapahanap niya yung parang triangular position, no? May bato, may kahoy, no? Na nakaganon ang posisyon sa gilid ng creek or gilid ng lumang daanan. Yun ang ibig sabihin nun. So, maaring may gold coins, no? Diyan na mga giveaway or mga bagay na bilog, kagaya ng mga jewelries, no? Mga jewelries, mga diamonds, or gold coins. Yun po ang pinaka malapit na meaning nun, no? So, smiley face, ang ibig sabihin nun, mayroong bagay na itinago dyan malapit sa paligid lang. Sa gilid ng lumang daanan, no? Mga gold coins, sa lumang mga daanan noong unang panahon or sa creek, malapit sa creek. Yan po ang pinaka meaning niyan. So automatically, ang ibig sabihin niyan ay mayroon talagang itinagong mga Yamashita Treasure dyan mismo sa area na yan at marami pang mga kasamang sign yan, markers. Hindi lang nag-iisa ang sign markers na yan. At yan nga ay mayroon pa siyang makikita dyan na heart mismo na bato or mga nakatriangular na mga bato. Yun po ang tinutukoy nung design nung smiley face na yun. Yung smiley face ay may giveaway yun, mga ka-treasure hunter, kung saan yun nakatingin, yung mukha na yun, kung saan siya nakatitig, nakaharap, ay nandoon po ang posibleng target, no, ng Yamashita Treasure. So mayroon pa siyang nakitang mga drilled holes, no, malalaki. Yan ay tagusan. So yung design ng drilled hole na yan ay dire-diretso at nakatagos. Yan po ang ibig sabihin niyan ay tunnel, no? No? O, yan po ay nakadesign ng tunnel. Hindi natin alam kung ilan ang tunnel dyan. Pwedeng tatlo, kasi tatlo yung napakalaking drilled holes at mayroon pang isa dyan sa gilid. Yan ay mga disenyo lamang na pwedeng magpaligaw din sa mga treasure hunter, yung mga butas na yan. Pero sa kabuuan yan po ay design ng tunnel treasure. Mga treasure na itinago na itinanil ng mga Hapon, no? Kalimitan sa lumang daanan, lumang kalsada, sa kabundukan, yung mga dinaanan ng mga ninuno, sa gilid ng creeks. Yan po ang pinaka-prospect target sa paghanap po ng mga ganyang klaseng sign. So malalaman natin yung bato na yan na makikita natin sa itaas. Posibleng yan din ang ginamit nilang chamber, takip doon sa kanilang tunnel, no? Ginawa nilang parang pusti sa loob ng tunnel o mga pundasyon sa loob ng tunnel. Yung mga bato na yan ay posibleng yan ang kasangkapan na kanilang ginamit sa ilalim. So clue, yan po ay clue. Yung mga ganyang klaseng mga bato ay posibleng konkreto yan na kanila pong ginawa. At yan po ay mga tira-tira, ginawa din nilang sign marker sa itaas. Yan po ang ating basa analyzation dyan. So, yan po, no, ang Tingin natin sa napakagandang video niya tungkol po dyan sa kanyang nadiscovering mga sign markers ng Yamashita Treasure na napakagandang tingnan, no? Napakagandang pagmasdan yung mga sign markers na yan, no? Na talagang sadyang ginawa ng tao. Makikita nga natin parang mga design puso yan eh. Yung po yung mga ano na yan, nakadesign na parang puso. Yung mga bato. Ang ibig sabihin, tunnel treasure. Ulitin natin na paulit-ulit, tunnel treasure ang mga hugis puso. Automatically, lahat ng mga hugis puso ay tunnel talaga yan. Nagdidepende na lang kung ano yung sistema, style ng tunnel sa ilalim. Mayroong vertical, mayroong horizontal. Marami po silang design. Letter L, letter Z, no? Depende sa bato na ating makukuha. Kasi may makukuha tayong mga bato na yun po ang style ng kanilang tunnel sa ilalim. At karamihan nga ng kanilang tunnel ay hindi pa diretso. Yun po ay maraming variation. Letter L, letter Z, zigzag. Marami pa silang ginawa na pangpahirap sa ilalim na kung saan napakahirap ng kunin ang mga itinago ng mga Japanese Imperial Army. Maliban na lamang kung mayroon tayong mga high-tech na pinpointer talaga, yung scanners na mga makabago na makapagtukoy talaga ng eksaktong lokasyon kung saan naibaon yung kayamanan. So ito pong ating makikita na mga sign markers ay guide lamang ito. Palatandaan lamang ito na mayroong kayamanan sa area, no? At huwag kaagad maghukay ng basta-basta na hindi tayo sigurado, sapagkat pwedeng masayang ang ating panahon, pera, pagod, no? Yan po ay mapawalang saysay ang ating pong pinaghihirapan kapag tayo po ay nagkakamali. So siguraduhin natin na mayroon tayong makukuha sa atin pong pinaghuhukayan. So yan nga po, no, ang ating tingin dito sa smiley face na ito ay ulitin natin, disenyo po yan ng mapa, no, na pointer, no, mapa pointer ng mga Yamashita Treasure, no, pointer na nagsasabing may bagay na ibinaon dyan sa area. Kabilang ang gold coin sa pinaka kwan dyan, meaning ng mukha na yan. At yung design niya ay tunnel, nakatanil, itinanil ang bagay na ito. So maaaring yung mga giveaways nasa punong kahoy, no, nasa ilalim ng mga malalaking bato, no, na kahina-hinala. So halughugin lang yung mga punong kahoy sa ilalim at mga ilalim ng mga malalaking bato o mismong yung bato mismo ay posibleng pinagbabalutan din sa loob. Kasi hidden, ibig sabihin ng hidden ay nakatago, sikreto. Pag sinabing nakatago, sikreto, ay hindi talaga basta-basta natutuklasin ang mga ganitong klaseng bagay. So, yung clue kung saan hahanapin, no? Sa gilid ng lumang daanan, gilid ng creek, no? Ayon doon sa kanyang bibig, yung design ng bibig. Yun ay mapa din kasi, mapa ng Yamashita Treasure yung mukha na yun. Tunnel Treasure. So sa lahat po ng mga marurunong, pwede po kayong magdagdag ng inyo pong mga komento tungkol po dito sa kanya pong nakitang marker sign ng Yamashita Treasure. Kung mayroon po kayong karanasan, ay pwede po ninyong i-comments lamang po sa ibaba ng atin pong YouTube channel para po makatulong sa atin pong kababayan, no, na treasure hunter para po matuklasan niya ang sikretong ito. So hanggang dito na lamang po. Sana po ay nag-enjoy na naman kayo tayo sa naipadala niyang videos, no, na Yamashita Treasure sign markers sa kabundukan kung saan nila ito natuklasan. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong panonood. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tayo ay tiyak na makakahanap.